Lakad! Lakad!
Guys, nandito tayo ngayon sa Gaya Park. Yan. Every Sunday, Saturday, marami ditong mga may mga uh, aso silang dala para magtanggal ang stress. Yan. Yung stadium.
Dito, baby, dito.
Ba yan? Then yung tren. Ayan, ang tren. Yan. Yan ang uod na malaki. Yun. Yun.
<laughs> Talagang tumatakbo din, oh.
Yan.
<laughs> Hala, habol. Dali!
Oh. Marami ditong aso. Ayan, tulad niya, no. Napakagandang aso. Oh, napakaganda. Oh, napakaganda.
Oh, oh, oh. Oh. Hello. Say hello. Hello.
Naku, natakot.
Ang cute naman. Ang cute niya, oh. Ang cute niya pa, oh. <laughs> Ang cute, so cute.
Ano yan? Yung chihuahua?
So cute. So cute.
Ipo, ipo.
Yapog, yapog. Bibi, bibi. Ang bagal naman nun. Dito.
Ito naman yung aming French Bulldog. Yan.
Dito tayo, dito, dito.
Sobrang kulit.
<laughs>
Mm. Oh, yan. Ang amin naman French Bulldog, oh. Tinan mo. Mm.
Sewi, Sewi, say hi. Hi!
Pagod na. Kanina pa kasi itong lakad ng lakad, takbo ng takbo eh. Mm. Yun.
Walang kapagod-pagod, oh. Sige, habol!
Naglaro na.
Hindi siya lumalampas na ano, no?
Mm. Yan, hinahabol ng kuya. Ang kuyang laging pagod. Yo, pagod na naman. Oh. <clears throat>
Sew! Sew! Dali! Dito! Dito! Dali! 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 Habol! Dali! Habol!
Mm.
Ayaw na.
Say hi. Say, say hi. Anyong, anyong. Anyong aseo. Oh, yan. Overlooking kami.
Uy!
Ito, ito. Ito ang kagandahan ng Korea, oh. Kita nyo?
Gimhae ka mo, ah, Gimhae.
Gaya, Gimhae, South Korea. Oh, hi.
TikTok yan, ah.
Oh.
Dapat sa ano?
Hi.
Dapat sa YouTube.
<laughs> Na ganun, no?
Ha?
Sa TikTok?
Sino?
Sa TikTok.
Sa TikTok? Wala.
Hindi. Tapos mo na.
Sa saan ito?
Naka-live yan. Naka-live yan. I-edit mo na lang.
Oo nga.
Nag nagapang na, oh. Lalamig ang susunod.
Dito kami banda sa may ano, sa may Gaya, part of uh, Gimhae.
Ano nagiging na sila, ayan na. Nagiging na, tinatalian na.
Gimhae, Busan. Nag-relax-relax muna.
Yun.
Ayun.
Pagula na naman.
Ayun, yung sewi ko. Sewi namin. Oh. Makiki pag nandito ka guys, makikita mo yung ano, makikita mo yung mga apartment na nagal, ano ano. Oh. Ang ganda. Oh. Yan, makikita mo siya. Oh. Oh. Hala. Bantayan niyo papa. Ayan, oh, ang daming mga aso. Ayan, oh. Dito talaga ang pasyalan sa mga aso. Ito ay ano, nasa city kami ng Gimhae. Nasa, yung bundok ay nasa gitna mismo. Ayan. Oh.
Yan guys, oh. Ang ganda dito. Pag nandito ka sa may bundok na to, makikita mo yung ano, yung surroundings. Yung surroundings niya mismo, tingnan niyo, oh. Yan, bundok. Yan, surrounds ng ano, mountain. Oh. Mm, ganyan, oh. Ayan. Ayan, may mga aso. Ayan. Kanya-kanyang dalang aso. Ang dami dito, oh. Oh, bundok talaga siya, oh. Doon pa, oh. Hindi na kami makapunta doon. Malayo na masyado, eh, oh. Yan, mga aso. Ang cute na mga aso, guys. Oh. Ayun. Mga aso, guys. Ang cute-cute. Ang dami, oh. Oh. Ang cute-cute ng aso, guys, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, huy. Nasaan na yung aso? Hmm, yun. Hmm, yun, naghahabulan. Ayun, oh, ang cute-cute ng mga aso, oh. Hmm. Hmm. Oh, ang cute-cute, ah, guys, oh, ang cute-cute. Ang aso, guys, ang cute-cute nila, oh, naghahabulan. Naghahabulan sila, oh. Hmm.
Ayun din ang isa. Ayun din, oh, malaki siya. Ayun, malaking aso. Mm, ang cute nila, oh. Mm. Mm, mm. Tinitrain niya yung aso naman niya, oh. Oo, sige. Ano ba yung pangalan niyan, pa? Pa, yan, oh. Paano ba yan?
Iwan. Pwede mo yung tali ni Sensei at naumpog sa kwan, masakit yung hita niya, dali.
Yung
Hawakan mo.
Kunin mo, kunin mo.
Over here.